Ay, ito, may daanan, oh.
Daan ng baka ninugnog yan.
Ito.
Oo. Sukal pala. Hindi kaya sa tanig na sana, no?
Tignan mo. Ayan guys, so punta tayo dito. Mauna na ako guys, at di ko alam yung daanan.
Dire-diretso yan.
Hanapin natin guys si Tarzan. <laughs> Hanapin si Tarzan. Ay, kasama ko si nanay. <laughs> Hanapin natin si Tarzan guys.
Nakuha ko na. Kakuya yan. Kakuya yan. Ngayon nga lang ako nakarating dito, kasama ko kayo. Hindi ako napunta dito nag-iisa.
May nakaharang ng ano na yun.
Nakaharang pa.
Dito ka na, dito ka sa kabila. Nilagay yata ni Nugnog do.
Inarang sa kanyang baka.
<laughs> Parang di lumasiyang baka niya. Ay, ang ano dito na sa gitna. Walang ano, walang damo.
Yan, walang ganun.
Wow, ang ganda rito.
Diretso dito, dito.
Maganda pala maglagay ng bahay dito, Nay. Na?
Hindi, hindi naman sukal. Wala ka kwarto.
Sa unahan lang pala, Nay. Saan ba dito, Nay?
Yan, dito.
Saan?
Yan, dito, dito.
Ah, dito?
Ito lang masyado mo pa na. Oo. Yan, yan.
Ito ba yun?
Ay, ng mangga eh.
Ayaw nga, ito mga may mangga.
Ayun, nakamantik.
Tanggalin natin ito, Nay.
Tawag sa amin yung Ronald.
Tignan, tignan mo, baka nandiyan.
Bunga na pala.
Tignan, tignan mo yung mapuno, baka naiwan yung mga itak ni Heron dyan.
Mangga ba yan?
<laughs> O, andyan mango, Nay.
Itong kama ang ko, dayap.
Saan, Nay? Ayan. Ayan, Nay. Ay, ano na, guys. Titingin tayo ng ano, ng mangga.
Libo.
Walang bunga yung mangga, guys. Parang nahulog na. Parang nahulog na, Nay.
Ha?
Na ano na yung mga dahon.
Nanguha yan.
Wala na.
Marami na bunga yan eh. Ano ko eh?
Parang may nanguha na ng bunga, guys. Nauha, nauna-nahan na. So, yun, titingnan natin, guys, yung puno dito ng ano, yung cat-cat, guys. Puno ng cat-cat dito, guys. Ayun. Puno ng cat-cat. Masukal nga lang, guys, ang daanan natin. Ayan, itong puno ng cat-cat, guys.
Tulungan ka.
Kaso wala nga, titingin tayo ng bunga.
Wala rin bunga yan?
Parang wala din, Nay. Pero titingnan ko, Nay.
Nakaw na. Yaman mo na.
Bunga. Sa tayo ng gubat. Ang lilim dito na yun, no?
Oo.
Ayan ang baka.
Kasya ba naman, si ganda magkubo rito.
Hmm. Kaya nga, gagawin mo tree house yan.
Ano?
No? <laughs> Gago. Atok-tok na, tapos may ano.
Ang ganda ng kwan dyan. Saan ba daanan dito ba?
Ito. Ito na yun, ito, ito.
Ha?
Ito na.
Dito baka maligo tayo dito.
Ito na. Balik na rin yung panty, may darali. <laughs>
Wala nang wala nga ako nung kami naman tayo. Ako na nakakapasyal dito.
Nung si ama, linis dito.
Oo. Nung kami namatay, lagi kami nandito.
Tinatabas na yan. Ako una na, baka may ahas.
Oo. Nakapunta na kayo rito nung si Dodo eh, forty days yata yun?
Hindi na, buhay pa nun.
Ah, oo nga no.
Buhay pa nun, nang punta kami dito. Nandito nga naiwan yung bulaklak ng tsinelas ko na eh.
Ah.
Naiwanan dito, yung paro-paro. Baka makita ko pa eh, babalik ko doon. <laughs> May naiwan, tingnan mo, may tsinelas pala eh, oh.
Oo nga. Ano yung sinel sa maguling?
Hmm. Ay, di, ang dami pala itong kakawin eh, oh.
Hindi naman pala kami sa loob. Sa loob, nakapatid ka na na.
Di. Oh. Ayun, kita na agad. Nung nagdaan kami nagdaan dito, grabe na dito.
Oo.
Bakit tinabas ni Ron?
Pinabasan daw yung pala to. Kaya to.
Ayan, kitang-kita ng puno na. Eh, wala namang bunga tong ano.
Ay, kasi na yan. Ay,
Ay, meron eh, isa.
ayan.
Isang hilaw.
Ayan ang bunga.
Ito na, eh, meron, maliliit pa.
Ay, hindi pa.
Ayan ay, maliliit pa yung siniguelas.
Eh, may pa.
Ay, hinog na yung iba!
Hindi marami ano. Ay, wala tayong dalang sungkit.
Ay, ay, naniwala. Ayun, malungkit na yung meron.
Ano?
Ayan, dami siniguelas.
Wala na palang kain. Wow, dami na eh.
Ang dami oh. Nay.
Ha? Dami, no? Wala ka na dala lalagyan. Kita yung bra mo.
Kaya una, wala makakita yan. Wala lang lang.
Hindi ka nagdala na lalagyan.
Ay, ganito ako nung bata ko na yun. Bakit lang dyan?
Wala naman tao dyan, no? Tayo lang.
Kaya, ay naka-picture.
Lalagyan ng effects. Ay, ng ano.
Hello guys, ito ang ganda ng amburnal. Ay, ano pala guys? Ano to eh? Taguan daw yata ng mas, mas, ano, masita. <laughs> Tingnan natin guys, may may treasure. <laughs>
Baka makakapit na eh. Ay, malang
Ang ganda ng pugon guys, lutuan ng uling.
Luto ng uling.
Para ano siya guys, yung pugon ng Yamashita. <laughs> Ang ganda guys. Ito yung kabuuan niya guys. Oh. Gawa siya, ano guys, ah, lupa ata doon. Ang ganda guys. Ayan guys. Doon. Ito yung ano guys, siniguelas, ang daming bunga. Ang lalaki ng manok guys. Yung isa, oh, golden chicken guys. Ito si Maldita guys. Makbo na.
Pag nalimlim yan, kaya ganyan yan.
Kambing nanay niya.